Ayan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Ayan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ayan, kung mapapansin nyo, may umaandar ng makina. Dito na tayo sa ano, sa farm 2. Ayan, magdadagdag tayo ng tubig. Ayan yung na, ano mga boss, oh, yung palay natin. Ayan na siya. Tapos ayan yung nalulunod sa ano. Ayan, ano na yung damo. Patay na. Dahil nakalunod na sa tubig yan. Oh. Pero yung nandun nga, nakapag-recover. Gawa nung natatanggalan ng tubig, hindi nabababad. O, kaya yun. Saka yung hindi natin tinamaan nun sa pinagsaniban namin ni Boss Andy, may natitira, hindi nakukuha lahat. O kaya kahapon, nag-ano tayo, nag-spray ulit tayo ng pandamo. Ayan. Bubuksan natin yung mga lawas dito, saka yung papunta doon sa dulo. <clears throat> Ayan. Dala tayo yung tubig, saka pagkain. Ayan. Nakalimutan natin yung gasolina. Ayan. Ito muna tayo sa kubo. Bago natin ano yung mga lawas. Ibuksan. Ayan, hindi pa natin pinadideliver yung ano natin. Yung order natin panigang. Pero may naka-order na tayo. Hindi pa tapos parusahin. O balak natin kapag pinadeliver natin yung ano, nakagayak na lahat ng tatamnan natin. <clears throat> Magtatanim na lang. <clears throat> Ayan. Masigla na yung mga ano, mga tanim nating talbusin. Ayan mga boss. Nabuksan na natin mga lawas na paabutan natin ng tubig. Ayan. Puntahan natin sila ano. Pero tingnan ko muna yung nasa bana. Yung sa banang kung nabuksan na kahapon ni Boss Bunak.
Ayan mga boss, nag-aano na si Kuya Elvin. Nagpapaligi na ng kalabaw.
Awag yun ini.
Ayan, kape muna tayo. Nakapag-almusal na rin. Kakadakal ta salbag.
Ay,
2, 4,
Commander, habang manakot na magmagkabigyan na
12.
Oh, Donaldo.
30 kaya kang Kenny, ne? Tapos 20 kaya.
Pagkat magkata kaya kami, tayo daan malawat tuntukan. Danggot dalaw ba?
<laughs> Awa. Ay.
23 ako.
Awa.
Kaya sabi salbag.
Magbalik ko sige ito tubig yung boss yun.
Nanamo kini ka Carlo kini. Kini gay makadamulag.
Kaya naman boss ginaya me, inapurami, inipin. Salbagin na ini ngayon eh.
Wapin, kaya tutugi, banga malawak ni pusa nung gumamin ako mong drone.
Bon eh, naman pareta.
<laughs>
Pasalbagan nyo niyang
Pasalbagan mo namin boss mi.
Milyon lareta yan.
Oh, milyon na rito.
Milyon lalaga reta.
kakarga lang tunggal bulto. Kaya nalbayan ko. Di ba ano?
Alida na kano kayo tang kita tulid ng kaya ka rin pare Larry. Sabi ko pinmay ka rancho ko. Alida na kano. Ayun, dami natin. 2, 4, 6. Ali, kaya wala mo ata ano, wala pa mo kahit ang
Alay pamuhunan. Dati sila ni.
Sabi ko, pinpangamayan ni Milyari, may karancho kami. At tamnan data, tangkay, tamong magkalele kubo. Gulayan da yata. Ayun mga boss, start na tayo mag-gana. Sumabog. Ganda ng tubo nung ano, pinahili ko Elvin. Na. <laughs> Mikit-ikit na mo.
Tanalele kubo.
Ah.
Ali, magliko na ako gito.
Pasabog mo na yung natutuyo na yun, no? Yung sa pitang malaki. Para mangyari natutuyo na yun, natuyo na eh.
Halika.
Yung maging tubig.
Kapit mo na nga, Cho.
Malumalaki na ito.
Oo.
Ini kay kandili.
<laughs> Kaya na kami maglima na kayo nga patayan.
Ini pamagan traktor.
Magpasakor ko pa ang kay, baka maglinang. <laughs>
Kaya sasalpo ko, ang lagay mga pala pare mo lari.
Karitak tamo pa mo. <laughs> Bota mag-isal lo.
Beta!
Pre ako, magpanyadleta sa salbag hanggang titlo mo kano. O tresi tamo. <clears throat> Ayan mga boss, lumalim na. Ah, baka lalabas kahit papano. Mabawasan. Mabawasan pala ng konti. Marami tubig na ano, tumagas eh. Ayan. Lumalabas. Mano lang yung konting tubig. Mabawasan lang. Yung hindi masyadong lulubog yung ano natin. Ayan. Lumalabas kahit ng paunti-unti lang. Masyadong mataas yung tubig. Ito lang naman ano na to. Pinakabalisuso natin. Ano, nakakain ng suso. Pero hindi na ganun karami suso. Kasi nabomba na natin yung taas na sabugan natin ng pilit. Medyo dadalang lang ng konti yan. <coughs> Ayan, bali naka dalawang banos na. Si Carlo. Hello!
Uy.
O dito, medyo maluwang na. Papasok na tayo dito. Yung iba nando sa gawin taas. Tinignan lang natin yung ano natin. Pinalabas natin yung konting tubig.
Ba't ang dusing naman ng linang ha? Sa kanya rin mag-comment yun.
Ali! Kaya saneno ketang kako. <laughs> Sana lang maakit mo kayo ng linang.
Ang gano'n yung
Pero maganda yung linang ni Kuya Elvin. Oh. Talagang ganun. Para daw di na pag...
Bumaha, may pagpatungan ng makina.
Saka hindi pag ano, hindi na pupunta ng kubo pag nagtatrabaho. <laughs> Nasa linang na agad yung tayo ng kubo. <laughs>
Ano pa ini, kaya yan. Ito niya yan.
Ito niya siguro, ito siguro ayaw na rito.
Ito, yari nito.
Yan, mawas, meron. Lapit na tayo mayari. Mayari yung ano, yung sabugin talaga. Yung banadaw na dalawa yun, na yan. Kung ano, mamaya na lang. Kaya, kapag natuyo mamaya, sasabugan din mamaya hapon. Ay. Pero makuha na yaman. Kaya ako makapagkay. Ay. Puta agad yung gilid eh. Yan, mawas. Yari na yan. Bali, 6 na ektarya. 36 kaban tawag ito eh. Yan, dalawang kaban na lang yun. Yung pinakabana. Naiiwan. Medyo may tubig pa eh.
Ay, wala na, tatambini. Bali, 13 kami sumabog, dalawang nag-aabot. Ay, 11 pala, dalawang nag-aabot. 11 kami sumabog. Yun, mga boss. Nandito tayo sa ano. Punta natin yung kalabaw. O, pa-stable na daw yata to. O, ililipat natin sa gawitan. Ayun, nandiyan na pala yung stable. Ay. Kanin muna natin. Palulubluan muna natin bago natin dala sa kabila. Pa-stable na to. O, doon sa kabila, hindi pa naman nata, ano din yun. Hindi naman daw tatamnan. Si Jenny ito. Dito na ako sa Hoga. Yan, mga boss, pinalublob muna natin bago natin ilipat doon sa kabila. Ayan, si Magda, si Jenny, saka si Lena. <clears throat> Nandun na yung stable ni nung nag-stable ni Kunaro eh. Stable na ngayon to. Yung sukat ni Lolo to eh. 2 hektarya. Lilipat natin doon sa kabila na yun. Wala namang ano doon. Hindi naman daw maglalagay doon eh. Yan mga boss. Dito natin lilipat yung mga kalabaw. Ayan. Ano yun? Labong nung damo dito. Ewan ko kung totoong. Pero sabi nila ano, hindi na daw aanin nga ito eh. Tatamnan ba? Wala daw pang pinans yung may-ari. Kaya swerte pag hindi na ano to. Kapag di tawag dito. Kapag di ano niyan, tinamnan. O may maluwang yung ano natin. Maluwang-luwang yung pagsusugahan natin. Nasa mahigit 5 hektarya yata ito. Or 6.
Ayan, diyan lang kakain yan. Tapos yung isa, doon natin na ano, doon sa may bangkal din. Doon natin isosoga. Si Jenny. Dito naman natin paabot doon sa kabila. Kaluwang na ano to, sugahan pag nagkataon di nga, hindi na nga inano to. Hindi na tatamnan. Sa bagay, kung tatamnan to mga boss, kung papalayan, dapat naman lininis na yan. Malamang sa alamang nga, hindi. Yan, hanggang doon yan. Doon sa may punong isa na yan. Ay! Nakalimutan natin yung ano, tubig. Balikan na lang natin. Paabot natin dito sa may puno na to. Wala ka bang ano, putakte? Meron ibok. Ibok. Yun, gusto ni Magda. Nakatikim ng ibang putahe. Kangkong naman to. Ah, pwede naman din dito. Yan. Pero inano natin, gawin doon muna. Nakalimutan natin yung pantubig natin sa tulos. Ayan mga boss. Asawagan na natin mga kalabaw. Mga kalapate, ah, dami. Ay! Kadaming kalapate. Nagbubunyi ito sa sabog natin. Ano ko?
Yun mga boss. O, dahil na natin yung kalabaw. Ayun. Tapos na sina Kuya Elvin sumabog. Yung bali kulang 2 hektarya, natapos nilang nasabugan. Hindi na natin napuntahan. Ay, ayan, umaandar pa yung makina natin. Dito lang tayo kakain. May dala rin tayo pagkain. Pinagano tayo ni Mrs. Pinagbaon din tayo. Di na tayo nakabalik eh. Pumunta si Kuya Naro dyan. Saka si Boss Edward. Sinabi nga may ano na doon sa ano nila. May mag-stable na. Nag-stable na nga. Dadagdagan natin itong nasa gitna. Dadagdagan natin tubig. Yun mga boss. Kain na muna tayo. Baka pagalitan tayo ni Mrs. Di natin kinain yung pinabaon niya sa atin. Ayan. Irito ka na to. Karne. Sa Shanghai. May kanin na. O doon tayo nag-almusal kanina kay Kuya Elvin eh. Kaya di rin natin nakain. Ayun. Dahil di na tayo nakabalik. Dito na tayo kakain. Kain na muna. Yung kape natin na sa kabila. Nadala na doon. Kain po tayo. O, si Boss Andy nga, di nakalusong. Nagpahilot kagabi. Napilay daw yung likod. Kaya pala iba yung ano niya. Iba yung ubo niya kahapon. Sa anong nakaraang araw. Siguro nakakalanganin nung sumabog tayo nung nagano sila ng binhini ko yung chick.
O kaya yan, sabi ko, ano muna, ako na muna lulusong. Magpapatubig lang naman, saka tutulungan nga si na Kuya Elvin. At sabi niya naman ano, baka daw makapag-grass cutter siya. Ewan ko kung kapag gumanda yung ano nun, hindi na masyado masakit yung likod nun. Baka nakapag-grass cutter din sa likod. Sa mga kalamansi. <clears throat> Kain muna tayo. Kain po. Makunat na yung ano, yung Shanghai. <clears throat> Yan mga boss, hapon na. Ayan na, papauwi na rin tayo. Baka magkaroon pa ng aberya yung motor, bangka natin kanina. Motor ng bangka. Kanina na lang namatay sa gitna. Ay, sasara lang natin yung mga lawas natin. Eh, papatayin na tayo ng makina. Yung andun. Ano na yan, matubig na, nasa dulo. Ay. Oh, baka bukas di muna tayo makalusong dito. Yung kalabaw naman nakapaabot sa silong. Tayo lumabas dito. Baka sa makalawa na tayo makalusong dito. Doon muna tayo sa likod. Likod bahay. Ayan mga boss. Pinatay na natin yung makina. Oo, pinagsasara na natin yung lawas. Yung nandito, hindi naman natin isasarang buo. Bayaan na muna natin ano. Dumalo yung tubig niya. Yan. Tapos pag lumusong tayo, paandar ulit natin yan. Ayan.
Sa linggo na tayo nagpapatubig niyan. Panay dagdag, dagdag. Tapos yung iba nga ay hindi natin nailunod. Hindi namatay damo. Pero ito, maganda yung pagkapatay nito. Dahil laging na ano, lagi nating nalulunod yung ano damo. Namatay siya. Ito, saka yung nandun sa kabila pa nun. Hindi namatay yung damo, saka yung nandun. Sa gitna na yun. Dun. Saka ito. Yan, baka sakaling ngayon maano, mamatay na. Yun mga boss, pauwi na tayo. Ayan. Paano na si Haring Araw? Malubog na rin. Oh, alas 5 pasado na. O, paano mga boss? Dito ko naman muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload. Uwi na po.